Bali yan mga idol, ito yung gagamitin natin na rim na size twenty-nine. Ayan po. Tapos meron po tayo ditong Chaoyang Gravel G P Shark Skin. Ayan po yung ating gagamiting sample. At size po niyan, yan, seven hundred C by thirty-eight C po yan. At what's up, what's up sa inyo mga Kalodi Cakes. Marami po kasing nagre-request sa aking YouTube channel na gawan ko daw po ng video. Uh, ilalagay po natin dito sa kay Sagmit K one saka po kay Ragusa R three hundred na ang gagamitin po natin gulong ay seven hundred C. Ngayon meron tayo dito mga idol na thirty-eight C. Ngayon ayun po yung isasalpak natin dito kay Sagmit K one saka po kay uh, dito kay Ragusa R three hundred. Pero bago po natin yan umpisahan mga lods, ay nagpapasalamat po ulit ako ng napakarami sa ating mga customer dito po sa aming shop at pati na rin po sa inyo, sa ating mga followers. At para naman po sa mga hindi po nakakapanood nung last upload ko pong video, gumawa po tayo ng video dito kay Ragusa R three hundred na rigid fork saka po kay Sagmit K one na rigid fork. Ang ginamit po natin doon ay size twenty-nine by two point ten. Pwede nyo po yung panoorin mga idol kung ano po yung naging clearance niyan. So yun po mga idol, at wag na po natin patagalin at umpisahan na po natin. Bali yan mga idol, ito yung gagamitin natin na rim na size twenty-nine. Ayan po. Tapos meron po tayo ditong Chaoyang Gravel G P Shark Skin. Ayan po yung ating gagamiting sample. At size po niyan, yan, seven hundred C by thirty-eight C po yan. Uh, twenty-nine by one point five zero pag kinonvert po natin. Bali mga idol, ilagay po muna natin tong interior saka itong gulong para may salpak na po natin. Yan mga idol, nailagay na po natin tong gulong sa ating rim set. Ngayon, itatry na po natin. At ang una po nating tetestingin ay itong si Sagmit po na K one. twenty-seven point five po mga idol. Yan. Lagay na po natin. Ayan. Ayan mga lods. Higpitan po natin yung mga bolt niya. At ito na mga idol, Sagmit K one po yan na twenty-seven point five. At ito na po yung clearance niya. Yan. Ang ganda pa po ng clearance niya mga idol. Yan. Hindi po naman ganun kalakihan. Yan mga idol. Ngayon mga idol, itatry naman po natin yan kay Ragusa R three hundred na twenty-seven point five. Tanggalin lang po natin ito mga idol. So ito na mga idol, si Ragusa.
R three hundred. Ayan po. Ragusa R three hundred na twenty-seven point five. Yan, twenty-seven point five. Ngayon, ito naman yung itatry natin dito kay seven hundred C by thirty-eight C. Yan. Salpak natin mga idol. Higpitan na po natin ang bolt. Yan. Ito po. Ragusa R three hundred. At ito na po mga idol yung kanyang naging clearance. Ito na po. Yan. Halos parehas lang din po ni K one na Sagmit, twenty-seven point five. Yan. Bali, twenty-seven point five din po itong si Ragusa R three hundred. Yan mga idol. Yan. Saka dito. Yan. At hanggang ito na lang mga idol yung ating video. Sana po ay nakatulong yung video na to. Kung sakali pong gusto nyong mag-upgrade na ang ganito, na ang gagamitin nyo po ay seven hundred by thirty-eight C, na ang gamit nyo naman po ay K one na rigid fork na twenty-seven point five, saka po Ragusa na rigid fork na R three hundred. Yun lang mga idol at maraming salamat.